Dance, dance. <laughs> Ngayon ba mag-dance? Paano mag-dance si Luis? Dance ka, dali. Hay, habol ka ng ano. Habulin mo yung mga manok, dali. Habol mo yung manok. <laughs> Habulin mo, dali. <laughs> Habol mo. Wala na. Wala na? Habol ka ng manok. Habol ka ng manok. Mm. Ay, ano yan? Ano yan? Asan yung baka?
Baka.
Asan yung baka nga? Turo mo.
Baka.
O, doon ta. Punta ka doon kay mama. Dali. Takbo ka doon. Takbo. Takbo. <laughs>
Pwersang pwersa yung ano eh. Oh, takbo! Habol mo yung manok!
Pumapangit yung